Paano ba hawakan ang isang manok na naglulugon? Narito ang ilang tips na makakatulong para sa mga hakbang na ito. Siguruhing malinis at tuyo ang inyong mga kamay bago mo hawakan ang manok. Ito ay upang maiwasan ang pagkakaroon ng mga impeksyon o sakit na maaaring maipasa mula sa manok. Pakalmahin ang manok. Approach mo ang manok ng maingat at mabagal at huwag masyadong maingay o magalaw. Kung kailangan pakalmahin ang manok sa pamamagitan ng paglalapit ng dahan-dahan at paghawak ng malumanay. Hawakan ang mga pakpak nito kapag hinahawakan mo ang manok. Ito'y karaniwang hinahawakan ng dahan-dahan sa mga pakpak. Hawakan ito ng maingat at huwag sobrang mahigpit upang hindi maging iritable o mauwi sa panunuka. Huwag kalungin o biglain ang manok dahil ito ay maaaring magdulot ng takot o stress sa kanila. I-check ang kalagayan ng manok habang hawak mo ito. Maaari mong suriin ang kalagayan nito para siguraduhin wala itong sugat o anumang problema sa kalusugan. Ang tamang paraan ng paghawak ng manok ay importante upang mapanatili ang kanilang kalusugan at kapanatagan. Ang mataas na hapunan ng manok ay maaaring makatulong sa pagpapalakas ng pakpak, depende sa iba't ibang mga kadahilanan. Ito ay malaking tulong upang mapalakas ang mga muscle at buto nito sa pakpak. Kaya kung ang hapunan ng manok ay mataas, tinatantya ng manok kung paano niya liliparin ang mataas na hapunan at sa kanyang paglipad sa hapunan na ipapagaspas niyang maigi ang kanyang mga pakpak. Dahilan ito para lumakas ang kanyang pakpak, buto at muscle nito. Kaya nga tayo ay may tinatawag na flying pen. Yan ay isang material na gamit ng mga nagkukondisyon ng mga manok para palakasin ang pangapakpak nito. Lumalakas din ang kanilang mga paa, binti dahil ito ang ginagamit nilang puwersa bago lumipad ay nakasalalay sa mga konkretong sangkap na matatagpuan sa mataas na hapunan ng manok.
Ang lahat ng ito.
Kung ginagamit mo ang mataas na hapunan na may tamang balanseng sangkap at nutrisyon para sa iyong mga manok, malaki ang posibilidad na magkaroon sila ng malusog at malakas na mga pakpak. Gayunpaman, mahalagang alamin ang tamang gramo ng pagpapakain ng mataas na hapunan upang hindi magdulot ng hindi kanais-nais na epekto sa iba pang bahagi ng katawan ng manok.
Ang paglalaban ng mga manok na naglulugon ay isang natural na pag-uugali ng pangteritoryo at pagsisikap na maipaglaban ang kanilang teritoryo at mga kapwa manok. Narito ang ilang mga kadahilanan kung bakit nagiging man-fighter ang mga manok kapag naglulugon. Ang mga manok ay may malakas na territorial instinct. Pagdating sa panahon ng paglulugon o pagka-puberty, sila ay naghahanap ng teritoryo na kanilang mapapangalagaan at ipagtatanggol mula sa ibang manok. Ito ay isang paraan upang maipakita ng manok ang kanilang tapang kung paano sila dumipensa at mangalaga sa kanilang teritoryo. Hormonal changes. Sa panahon ng paglulugon, may pagbabago sa hormonal na antas ng mga manok. Ang mga antas ng testosterone sa mga manok na naglulugon ay nag-i-increase na siyang nagpapalakas ng kanilang physical na lakas at pagkakaroon ng mas agresibong pag-uugali. Ang mga manok ay mayroong likas na social ranking sa pagitan ng mga manok. Mayroong dominanteng manok na nangunguna sa iba pang mga manok na nasa mas mababang posisyon. Sa pamamagitan ng paglalaban ng dominanteng manok ay nagpapakita ng kanilang pangunahing posisyon at pagiging leader sa paninindigan sa teritoryo at pagtatanggol sa kanilang pwesto. Genetika. Ang mga manok na kinuhanan ng mga katangiang pampalakasan ay maaari magdulot ng mga anak na may likas na kakayahan sa pakikipaglaban. Sa pamamagitan ng pagpili ng mga manok na may magagandang katangian sa laban, nagiging laganap ang mga manok na may kakayahang makipagsagupa sa pakikipaglaban. Mahalaga rin na tandaan na hindi lahat ng manok ay nanunuka o naging man-fighter. Ang ibang uri ng manok ay mas tahimik at hindi gaanong makilos. Ang pagiging man-fighter ng manok ay depende sa iba't ibang mga kadahilanan tulad ng uri, pamamaraan ng pag-aalaga at iba pang mga tagapagpalaki ng manok. Hanggang dito na lang po. Marami pong salamat. Mabuhay tayo, senyores, mga kasabong.